Grand Arrival na, Grand Arrival na!
Imbis na mag-finals, nag-arrival.
<laughs> What is up, guys? Ay isang maulang umaga ho sa inyong lahat, mga buseng. Ay di kami samahan naman ninyo ni paring BJ at kami dadayaw sa San Pablo, Laguna. Dini nga ay may grand arrival, mga buseng. Ay tuang madag-ay ang langit, naway hindi tayo abutan ng ulan, mga buseng. Ay ari nga ay yung Talisay Road na, mga buseng. At tayo lalabas na lang din ay sa may Palma para tayo madali pa San Pablo, mga buseng. Ito ang pagkakatraffic pa. Ay sana naman ay tayo may mabiso din ay at tuang pagkakalayo pa ng aming dinayong aray. Ay kita mo gat ambong-ambon pa. Ay ang takbo namin ni paring BJ ay 50 kilometros laang ay. Ay baka kami mag-sliding din na ay malaking dagasa ang mangyayari, mga buseng. Ay di rin na sinasabi sa hula at kami inabutan na nga ng malakas na ulan. Ay si paring BJ ay walang kaputing dala. Ay yung kaputing dala, mga buseng, ay wakwak pa yung tagiliran ay. Walang iniyamot ko sa batang aray. Ay tuong hasing-hasay sa pag-alis. Ay ang kaputi pala naman ay sira yung tagiliran. Ay small pa ata yung nakuha ay. Ay di basa ang kanyang pantalon kay naman din ng batang aray. Alam na ulang ulan ay hindi nagdala ng kaputay.
Tinatawag na tayo ng bundok.
Ay di nandini na tayo, mga buseng, sa bayan ng San Pablo, Laguna at tuong sana'y hindi na naman kami malate ni paring BJ. Ay tuong pag kami nag-arrival din sa Laguna ay lagi nang bukas na ang pinto ng kaligtasan. Nawa ay hindi naman mangyari sa amin ngayon at tuong sayang ang aming pagod din ay tuong ang tuwa namin. Ay kita mo ga naman iyan ang pagkadami ng selektor ay pila na ay ang mga person. Ay mas maigi na, mga buseng, yung napaaga din ay kaysa malate ka at tuong wala ka nang aabutan talaga. Ay malate ka lang kahit 10 minuto ay di ikaw ay nganga na din ay at uuwi ka ng luhaan, mga buseng. Ay kita mo ga naman iyan, mga buseng. Ay ang nabubuksan pala ang sa roll up iwa one part ay nakasuksok na sa kailaliman ang mga selektor. Ay ito ang pag nagsinyas yung may-ari ay takbuhan na aray, mga buseng. Kaya naman ari na ang kaganapan sa aming arrival na itaw, mga buseng.
Grand Arrival na, Grand Arrival na!
Ay, darang aming nadampot din ay mga buseng. Meron din ng dalawang Hoka. Yung isa ay yung Clifton 9. Meron din diyang Adidas mga buseng na dalawa at saka ring Scott. Kaso yung pagkakataas din ng presyo mga buseng ay hindi na natin aray mariresale. Kaya naman atin na ding iniwan. Ay bigaw ang dalawang person ngayon. Ay di lagi na tayong nalugi din ay sa Laguna. Bawi na lang tayo sa Lipa uli mga buseng. Sayang mayroon pa dining 4DA na Adidas. Ay kaso nga lang ay yung dragging ay medyo malala na. Kaya hindi na rin natin kinuha mga buseng. Ay napaumis naman eh si paring BJ at sana daw siya'y nag-exam na laang. <laughs> Ang awa ko sa batang area ay kay naman din ay wala tayong magagawa ay sadyang gayaw ng hanap buhay. Kung minsan ay meron ay minsan ay wala, ay minsan ay paldaw, minsan ay zero, ay di tayo babawi na lang sa mga susunod na arrival natin mga buseng. Ay di sabi nga ang mahalaga ay ating sinubukan, ay ang masama po ay hindi pa natin sinusubukan ay agad na tayong sumusukaw mga buseng. Ay siya paano po? Hanggang sa susunod na lang ulit mga buseng. Thank you for watching. Ingat!